Si Tony. Paano mo ginawa yun?
Grabe.
Siguro po yung pagkakasulat kasi ng kwento, pagkakadetalye ng character niya habang binabasa ko yung script, talagang nakatulong po.
Ayan, tulog na siya guys. Magkatabi kami ngayon. Tulog na si baby ko, ang pogi guys. Pogi yan guys.
Nakatulong din po yung pag-aaral ko sa saka yung mga pinag-aralan ko po yung kung ano talaga yung ginagawa ng mga
<laughs> Ang cute, ang taba-taba pa. Tulog na tulog guys.
na talaga na buong buo yung character.
Hi guys! Kung bago kayo sa aking channel, please subscribe Mira Vera, and then sana huwag kayong magsawa.
Dahil niya
Supportahan ako. So, sana pag nakikita niyo itong mga video ko, sana isubscribe niyo ako.
bihira kaya bawat kupas ng kamay, talagang kailangan bawat lugar, bawat tingin, kailangan may kwento mo sa pelikula para kung ano para
Yan guys. Yan, so hindi tayo makapaggawa ng video kaya ang ginagawa ko na lang, mag-live na lang ako ng mag-live everyday.
May nauuso ngayong challenge. Estilo ng pag-arte gamit lang ang mga mata. Paturo tayo kay Dennis.
Sige, ano una natin yung emotion?
Happy.
Happy, kailangan
Kaya kung bago kayo sa aking channel, subscribe naman kayo guys.
sa mata pa lang makikita na nakangiti.
Subscribe niyo si Mira Vera. Ayan.
Eh, pa, pag masaya ako, ano eh, sumisingkit lalo yung mata ko. <laughs> Kaya kami ni Dennis medyo ano, Chino, happy.
Si Pogi. <laughs>
Malungkot, Dennis, paano ba? Wala, hugot ka ng mga lungkot mo sa buhay.
Ang baby ko guys, tulog siya.
Wala ka naman lungkot sa buhay, eh.
So, sabayan ko kaya matulog.
Paano mo magagawa yan? <laughs> Isipin ko, malungkot. Lahat mga inis ko, pinainis ako sa buhay.
Tulog na tulog si baby.
Next! Ah, kinikilig. Paano ba, Dennis?
Tulog na tulog.
Kanino ka kinikilig? Same answer. <laughs> Paano? Anong gagawin ko?
Pero medyo nahihiya ako makatingin ng diretso.
Ah. Nung nakita kita nung first time dun sa studio, kinilig ako eh. Tapos nahiya ako. <laughs> Ginaya ko siya. Meron pa lang dapat tumitingin-tingin sa baba. Gano'n. Takot. Takot naman daw, Dennis.
Ako pag natakot, medyo napapatulala. Wow! <laughs>
Master of emotions tong batang to. Try ko. Paano ba, Dennis? Kailangan shock, ganon.
Parang shock, medyo naglalaki yung mata ng konti.
Ayun na yun. Wala na akong, wala na akong maibubuga pa. Oo. Yay!
Hello, three viewers!
Si Dennis Trillo, Abelardo Dennis Florencio Ho.
Kung bago kayo sa aking YouTube channel, please subscribe Mira Vera and comment na rin kayo guys para mabati ko kayo.
Sa totoong buhay, panganay na anak ni Abelardo Ho, isang Filipino-Chinese mula sa Dumaguete sa Negros Oriental at Florita Florencio, isang Pilipina. Nagtapos ng Kolehiyo sa kursong Bachelor of Arts in International Studies.
Savannah Period.
Nagtrabaho si Dennis sa isang telecom company.
Huwag mo ako nangingin.
Hi, Savannah.
Alam mo wala.
Can you subscribe my YouTube channel if you like?
Hanggang naisipan daw niyang mag-audition sa isang talent search.
Thank you. Hello, eight hello, eight viewers. Subscribe na kayo sa aking YouTube channel. Please subscribe. Mira Vera. Ayan, thank you. Na-appreciate ko kayo, guys.
Hanggang nagtuloy-tuloy na nga ang kanyang showbiz career.
Kung kaya't nawa po, ay kapwa tayong kaawaan ng Panginoon. Di ko in-expect na dito ako mapapadpad sa industriya na to dahil talagang mahihain po talaga ako sa personal.
When did you discover na gusto mo to, yung pag-arte, at magaling ka dito?
Naramdaman ko po yun nung nanalo po ako ng unang acting award.
Mm-hmm.
Sabi ko, parang may future ako dito. Siseryosohin ko.
Dennis, comfortable ka ba sa mga bansag sa'yo as drama king?
Sa totoo lang po, mas nakaka-pressure po na magkaroon ng, ng mga bansag na gano'n eh. Parang hindi ako masyadong komportable dahil pag sinabing drama parang ayaw ko nun.
Hello, nine viewers. Sana kayo mga nine viewers kayo mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel.
Mas gusto ko yung wala na lang pong, wala na lang pong title.
Please subscribe, guys.
Gusto na pag sinabing Dennis Trillo, okay, ano na nila?
Kung gusto nyo lang.
No titles needed.
Yan.
So nakaka-pressure po yun eh. Mahirap maging hari ng something.
Tsaka nakaka, na, nakakalimit. Hindi ka ba nahihirapan? Kasi as an actor, syempre conscious ka lagi sa itsura mo, conscious ka sa projection mo, tapos ilalagay ka sa papel na totally makakalimutan mo yung sarili mo.
Sarap matulog, guys.
Kailangan makita nila yung character na, na binuo ng artista, hindi yung artista yung makikita mo. Kailangan huwag kang matakot na magpangit o dumihan mo yung itsura mo or bususin yung mukha mo. Siguro yun yung pinaka-secret. Mas gusto ko po na ganun yung mga eksena ko, mga dumi, glamorous ng konti dahil mas nahirapan po ako magpatawa.
Subscribe lang kayo, guys, sa nine viewers ko yan. Subscribe lang kayo sa aking channel.
Para sa akin, effort na mag-ayos.
Yan, Mira Vera if you want, guys.
Anong dream mo?
Meron po kami kasing gustong gawin na kwento ng isang serial killer.
Comment lang kayo, guys. Yan. Anong oras na dito?
Grabe yung mga papel na gusto mo ah.
Hmm.
Yan.
Gusto mo yung mga tinik ka, madungis, ngayon naman serial killer.
Malapit mag alas sais. So, four hours na lang, guys.
<laughs>
Ano eh, ganun talaga yung ano, hilig ko. Kasi gulo po yung mga hilig ko rin panoorin yung mga pelikula.
Offbeat talaga.
Kung hindi ako nagtago sa hacienda, kung hindi ko tinanggihan lahat ng anak mo para magkausap tayo, hindi tayo magkakalayo.
May Dennis Trillo story ako. Fan na fan mo ako after ko manood ng Mulawin at saka yung My Husband's Lover. Tapos may shoot na love sa G M A Studio. Siyempre naman ako sa'yo, Dennis, it's Dennis Trillo. Pero paglapit ko sa'yo, sabi ko, ay, mahiyain pala siya. Hindi ikaw yung typical na artista na machika. Bakit ganun?
Hindi ko lang alam kung ano, paano magsimula ng conversation. Medyo mababa po yung confidence ko sa sarili ko.
Simula rin pa. Hindi ko alam kung bakit, pero wala masyado, wala akong bilib sa sarili.
Talaga?
Parang,
Eh, galing-galing mo umarte. Gwapo ka naman. Bakit kulang ka sa confidence?
hindi ko po alam.
<laughs> Pag kinulang ng confidence si Dennis Trillo, paano pa kaya tayo, no? Yung mga hindi.
Siguro pa iniiwasan ko lang na ano, sumobra yung confidence. Kaya minimaintain ko lang na mababa lang pala.
Grounded. Hindi alam yun ng marami sa'yo.
Siguro po hindi lahat. Kasi iniisip ko iba kapag artista ka, eh, loud ka na tao, na ma-P R, makwento, pero hindi po lahat ganun.
Aminado si Dennis na mahiyain talaga siya sa totoong buhay, introvert. Pero sa TikTok,
Hello everyone and welcome to my TikTok.
tila ibang Dennis Trillo ang nagpapakengkoy. Pero napapanood ka namin nag-TikTok ng kung ano-ano.
Guys, hindi pa ako natutulog. <laughs> Kaya ganyan naman ako na ng eyebag.
Ano yun? Ibang facet ng personality mo, Dennis?
Siyempre po sa, sa trabaho natin, napaka-importante na yung social media.
Bantay tayo kay baby. Kaya thank you sa panonood tayo viewers.
Noon pa po talaga ako kinukulit na gumawa ng, ng TikTok. Pero talaga, hindi, hindi po yun yung personality ko. Hanggang parang last year, nung decide ako na sige, subukan ko. Marami namang natutuwa.
At wala siyang TikTok challenge na inaalpasan. Mapa-actingan,
Ano, ang sarap ko yung buti dyan. Nakikita ko umacting.
kantahan, pati na sayawan.
Pag nababasa ko yung mga comment, natutuwa sila. Kumusta yung gano'n? So parang sabi ko, bakit hindi ko pakita itong side na to?
Madalas pa ngang umiiksena ang kanyang misis sa kanyang TikTok videos, si Ultimate Star Jennylyn Mercado. Papa, yung mga bote nila, hindi mo pa nahuhugas.
Nagpapasalamat din ako sa TikTok dahil feeling ko, dahil sa TikTok, naging close kami dalawa. Minsan, ako pa yung nagyaya sa kanya, no, sali ka naman dito.